Kapalaran ho talaga, kumbaga mabunot ka, maswerte ka, doon ka mapunta sa area na yon. Katulad yung iba din ng mga corner lot, ang lalaki pa ng iba pang espasyo ng lupa, di ba? Ayun yung mga masiswerte.
Dito po.
Mhm. Oo, oh, pwede naman, oo.
Kasi
Pwede. Kaya makikita nyo naman yung mga corner lot kahit dyan sa labas. <laughs> Kita nyo lahat ng mga corner lot.
Namin sa talaga nanonood ako sa ano niya.
Oo. Ay, oo.
Sabi ko,
Sige.
Ako nga, sabi ko, naririnig ko yung kay Kuya Vlogger. Eh, araw-araw ako nanonood.
Oo. Ay, thank you, thank you po.
Shout out po, nandito si
Magkakaharap tayo sa
Oo.
Yung pala, ano, yung Hyacinth, tinanong ko yung Hyacinth kasi noong una, sabi kami sa Hyacinth daw kami lilipat.
Mm-mm. Ah, marami doon mga taga Sinigulasan naman, kung alam nyo, halos karamihan mga taga Sinigulasan.
Pero mas maganda dati tahimik dito eh.
Doon sa Hyacinth kasi, medyo looban kasi. Mas looban doon.
Yung mga taga-Hyacinth po, pumunta dito, sabi nila, napakaswerte nyo naman, bakit kami sulok-sulok, bakit kayo, nandito na kayo halos sa ano?
Oo. <laughs> Kaya,
Bungad kami.
Sa bungad na talaga.
oo, kasi along the highway din lang kayo paglabas nyo.
Opo, ayan o, pangatlo lang kami.
Yung Hyacinth kasi sa looban talaga yon.
Sa loob malayo.
Parang ito yung ilog, nasa gitna sila noon, sadyain talaga papasok doon sa loob.
Eh, pumunta kami.
Compare na to. Napunta nyo na ba kuya, di ba? Ang layo.
Pumunta ako ngayon
Oo, layo doon.
Oh.
kuya kasi yung tropa ko nagtitinda.
Yung kapatid niya po andun sa high sea.
Ah, sa Hyacinth, oh.
Nagtitinda yung kaibigan ko, dumayo kami kanina, nagtinda doon sa mama ko.
Ah, oo.
Ah, malayo din.
Nakita niya doon yung kapatid niya.
Oo. Tsaka sadyain talaga, dadaan ka pa ng tulay, pagka, oo, wala.
Wala ka pa service doon, ma'am.
Tsaka pagka, yung tulay na yun, pagka masama panahon, binabayo, inaabot eh.
Malalim, malayo.
Yung tulay na yun. Kaya ayun, at least ito, ito, ang dami na rin nagpapaayos ng harapan, no?
Tsaka dito kuya, yung mga kapitbahay namin, ang babae, nagkakasundo.
Ayun na nga, ayun nga po talaga dapat, oh.
Pinapili po kami kasi kung sino magiging kapitbahay. Kaya yun, yung tipong walang inggitan, gano'n.
<laughs> Kaya oo, yun po talaga dapat, oo eh.
Mas maganda kasi yung gano'n.
Ate, si bakla, ay si Bibi, oh.
Yun po talaga dapat.
Halika dito, may tindera din ako dito.
Mm. Ay, kilala nyo pala, kilala ko ito. <laughs>
Wala na po. Ulam na kasi kami.
Ah, ayan na, oo. So, ayun.
Ay, ay si Bakla!
Ay, pwede si bakla.
Bakla! Eto, dito, Bilakers! Ay, sige, Kuya Bilakers!
Ay.
Ay, dali, halika rito!
Mar- mga ilan pa yung kasama nyo doon na naiwan, te?
Takuy!
Dahil pa?
Grabe pa po.
Marami po.
Marami pa, oo.
Pero ngayon December
Meron talagang ayaw po talagang tumira
Ayaw talaga, oo.
six daw ang ano.
dito.
Mm.
Talagang naggagalaitin
Ano kasi, pang second batch kami, sir.
Oo. Oo. Mm.
Yung first batch, high seat.
Mm.
Ayaw nilang tumira, pero pagdating sa ayuda, nangunguna.
Oo.
Sabi ko, aba, ayaw mo ng ano, relocation, pero sa ayuda, nangunguna ka, nakikipag-agawan ka pa, di ba?
<laughs> Tsaka hindi nila naisip na maganda talaga yung mga bahay. Baka nag-ano sila.
Hindi pa kasi nila, sir,
Ayun nga. Mm, maganda talaga yung bahay.
Tsaka kasi ang nasa isip kasi nila yung negatibo.
Oo.
Asa sa'yo naman yun eh, kung talagang gusto mo mabuhay kahit saan ka, gagawa ka ng paraan para lang mabuhay.
Kaya, tsaka yung isa din kasing worry, yung siyempre yung hanap buhay. Pero siyempre nasa sayo na yun, mag-iisip ka kaysa mangungupahan ka na hindi magiging sa yung bahay.
Yung iba kasi negative, negative. Ayoko nun, malayo sa trabaho, ayoko nun.
Ay, yung mga ganon.
Oo. Tsaka, ang dami na rin tao talaga dito.
Dapat i-request natin magkaroon ng mall dito.
Ah, baka nga sa susunod makalawa, magkaroon na.
At saka Jollibee.
Oo, mayroon natin. Jollibee, sa, sa dami na kasi. Sa dami na ng mga tao rito. Halos ilang pabahay to dito? Anim? Anim na pabahay to. Kasi isa dito sa may Malainin Park, tapos yung Erica, tapos ito, tapos sa may Molino, tapos dun sa may Hyacinth, tapos bandang dulo pa, meron pa doon. Magkakasunod itong highway natin, yung barangay na papunta doon. Pinakamalayo yung Glory More. Kasi talagang parang nasa...
Eh di kung ganun po pala, pangatlo kami.
Glory Mall.
Um,
Pero sir, saan po kaya yung Rancho Verde dito?
Rancho, ito!
Ay, di ito, Rancho Verde.
Rancho Verde yung white dyan, tapos yung green, Rancho Verde.
Ah, Rancho Verde White House.
Oo, oh, yan ang Rancho Verde.
Ito yung White House kung tawagan, Rancho Verde. Rancho Verde to yan, tapos yung Rancho Verde one, yung green, yung nandoon, yung kulay green ng mga bahay, ayun yung Rancho Verde one. Ito two, sa may gate.
Oo, ayan o, yung pangatlo. Sa may eskwela.
Oo, yan ang...
Ay!
Yan ang Rancho Verde.
Mm-mm. Mas kilala lang siya sa White House.
Verde, White House. Tayo, Red House.
<laughs> Kayo Red House, makilala.
Red House, ayan.
Ganon yung ano. Pero tawag dito, Saint Mary Magdalene.
Saint Mary Magdalena. Oh.
Tapos itong kabila nyo, Caridad ito. Mga taga-Caridad.
Grabe. Kasi pinapamiliarize ko po yung bawat ano kulay ng ano. Sabi ko, si kuya talaga, siya talaga nagtuturo.
<laughs>
Parang naging guide kayo sa, sa amin na, na ano, nag-iisip kung saan kaya kami
Oh, usually, oh, ma'am, ganun po talaga.
Sinesearch
No, at
babagsak.
namin kayo.
Pero nung,
saka para mabigyan ng information din yung mga katulad na mga kababayan natin na i-relocate sa mga pabay.
yung mga
Kasi ang mindset talaga natin napaka-negative pagdating sa, kasi yung mga naunang mga housing talagang di naman talaga ano. Pero ngayon, kaya eh,
pero napakaganda yung, yung taga Belmont po pumunta dito, sabi nila, ang ganda ng pagkakagawa ng
Ay, Mata Channel T V tayo
<laughs> kaya
bahay niyo,
ngayon.
at saka naka-tiles na, di ba?
grabe, parang yung ano daw, yung pundasyon, yung pundasyon ng bahay yung ang tibay.
Pundasyon, oh. Oo, tsaka makikita nyo ang lalaki ng mga, kung sa mga private subdivision makikita nyo yung mga, <laughs> kaya
Opo. Ba?
Oh. Yung private subdivision po, galing ako doon, meron kami doon sa General Uno.
walil. Mm.
Bali, pangalawang to, bahay ng anak ko yun.
Mm-hmm.
Nung nasunugan kami, doon kami tumakbo.
Oh. Doon muna kayo nagpansamantala na.
Oo.
At least nag-decide, nag-decide ho talaga kayo na magkabahay kasi napaka-importante ng bahay.
Fracture, fracture ang paa ng kasama ko. Pero nakadalawang sunog ako, sir.
Di ba? At least kahit papaano eh nabigyan na kayo ng bahay talaga.
Kaya sabi nga ni God, eh, hindi balik basura yung tabi.
Sulit na sulit yung lahat ng hirap namin.
Oo nga, kaya
Nakita ko lang to, tapos inano ko na, inayos ko na, linis ko na.
oo.
Sabi ko, sulit na sulit talaga lahat yung pagod, yung, yung hirap na pinagdaanan namin.
Kaya naman po, oo. Tsaka ano na lang, ah, oo. Kung sa hanap buhay naman, pagkain, magsipag ka na lang talaga, di ba?
Sabi ko nga, mas maganda po siguro dito, na kapag ikaw ay may talento, katulad ko, eh, mananahi ko.
Oo, yun. Oo, pwede yun, oo, nay.
Dapat, kapag ikaw ay may talento, paglinangin mo.
Oo. Ah, pwede yun, te.
Tapos,
Kasi usually naghahanap, mga marami naghahanap ng mga, katulad mga estudyante.
Doon sa General Uno talaga, nasa ang dami nagtanim, papaya.
Walang, walang masyadong nananahi dito.
Kaya yan,
yun nga,
Oo, pwede kang maglagay ng karatula dyan,
inumpisahan ko na.
kung meron ding
nananahi.
Mm-mm.
Paggagawa ng jersey, di ba may mga project, may mga
Oo, yun. Oo. Ah, may, andal, madalas dito, nag, dito yung basketball court, paliga dyan.
yun. Marunong po akong gumawa ng ano, ng, ng mga jersey.
Kaya, ayun. Dapat din mag-ano kayo sa, sa balay.
Tapos nagre-repair ako.
Mm. Mag-ano kayo dyan ng tawag dito yung sa balay, sa ano ng balay, na sa, sa Facebook. Ilagay niyo yun or maglagay din kayo dito ng karatula ninyo. Kasi pagka may mga ano dito, uh, basketball league dyan, po pwede na baka matambakan kayo ng mga gagawin dito pagka nalaman na gumagawa kayo ng lahat dito nun.
Marunong din ako mag-repair.
Kasi, oo, ang dami kasi.
Wala ko pwedeng palit.
Marunong din ako manahi. Nasunog yung aking tahi. Ay, tahi, ano, maliit lang.
<laughs> Time to time kasi, may mga nagpapaliga dyan, yung basketballan dyan.
Magaling.
Pwede.
Mas maganda yung
O,
Ako dyan kahapon.
ganun.
tsaka yung mga nagpapagawa ng uniforme din, oo po pwede. Pag, ayun nga, sabi nyo, pagyamanin talaga yung talento.
Oo nga po. Mas maganda yung ganun.
Oo. Kaya, <laughs> ayan, si Kuya.
Kung talento ka lang naman, pagyamanin mo.
Kaya, tsaka wala masyadong nananahi kasi dito. Kulang din. Oo. Tsaka pagka nalaman na nananahi kayo, automatic kayo na yung pupuntahan, mga pare-pere. Ayun, kung sa jersey din, ah, sigurado pagka nalaman na gumagawa kayo, tsaka affordable, baka dito na lahat magpagawa. Ayan yung pagka may mga paliga uli, sabihan ko yung mga bata, kasi minsan nagsusulisit sila eh, na pampagawa ng uniforme nila. Ewan ko sa'yo kung makakayanan <laughs> sa, sa dami nila. <laughs> Sa dami ng ano nila, magpapagawa pagka nalaman kayo. So paano, te? Salamat sa support ninyo sa aking YouTube channel.
Sige po, sige po, salamat po.
Oh, good luck, good luck po sa'yo.
Nakaka-proud po.
<laughs> Invite nyo yung mga kasama na, huwag na kayong magdili-daling uh, lumipat pa dito. Kaya para, oo nga.
Sige po.
<laughs> Ay, si ate, oh, naka-order na si ate pang ayos sa bahay. Sige ate, salamat po. Nay, go na po ako. <laughs> Ayan, si ate, oh. Nag, bumili na ng uh, tawag dito. Pang ano sa bahay niya, oh. <laughs> Pinagaganda niya na. <laughs> Umano ng mga sopa. Ayan, umorder na si ate ng sopa niya, oh. <laughs> Nag, ano na kagad ng sopa si ate, oh, papaayos.
Dahil sa'yo.
Ayun, sige kay Kuya Pila Laguna. Ayun, shout out kay Kuya. Sige, ate, go na kami. Sige, salamat din po. Ate, ay, thank you, thank you po. Salamat, salamat sa inyo. Ate, thank you. Sige po. So, ayun, ah, uh, kwentuhan kila ate, happy naman sila. At ah, uh, nalinis na rin nila yung mga tapat nila. Although ito talaga, yung makikita nyo, puro basura pa. At uh, ito yung main road. Ito yung block. At uh, yung papunta dun sa gate. Sa kanan, papasok dito at ito na yung lugar. Ito, block one twenty-one. Ayan, oh. Halos dito, <laughs> may music nga lang dun. Halos may mga tao na itong nasa main road.
Ayan, kanya-kanya ng pag-aayos, paglalagay ng halaman, yung iba, nakikita natin na pinaayos na nila yung harapan. So ito halos puno na. At the same time, paglipat nila dito, ah, nalagyan, nalagyan kaagad sila ng kuryente, yung parang sa, patawag doon? Submeter. Yung sa Meralco wala pa, to be follow na lang siguro yun. At least kahit papaano malipat daw kagad sila rito ay nilagyan na kagad sila nung temporary na kung kuryente, yung may submeter pa lang katulad ng mga yan. Okay. So, ayun. Ito na, ah, dito sa kanto na to, itong crossing na to, ah, pagkanan natin. Oh, kasama ko sa video ko ah. <laughs> Ito na dito yung talipapa na. Ayan, makikita ninyo. Okay, so yun. Ah, nakita na natin, napasyalan na natin yung mga na-relocate dito na galing ah, Lu Lungos, Wawa daw sila. Gandang umaga. At ah, happy naman karamihan, no, ng mga nare-relocate talaga sa mga pabahay. At ah, yung mga nakausap nga natin, eh, masayang masaya nga sila. <laughs> May music dito. Okay, so yun. Ah, ayun yung update natin dito sa may Saint Mary Magdalene. Bali nasa one hundred plus family yung mga na-relocate ngayon dito sa may ah, Saint Mary Magdalene. At yun, nakipagkwentuhan tayo sa kanila, kinumusta natin sila. Yung mga, ayun, ah, shoutout kay ate. <laughs> At ah, happy naman sila at napaka-positive nung ah, appreciation nila sa mga bahay na ibinigay sa kanila ng H. Pero hindi bigay, no? Ano bang dapat kasing term ang ano doon? Basta bigay na rin na nga. Although walang binibigay talaga, babayaran sa kan- babayaran naman yan ng mga beneficiary yung mga bahay na to, pero ah pinalilipat sila, no, yung mga beneficiary na walang kailangan bayaran. <laughs> So pinano, pero babayaran nila, uhulugan nilang din tong bahay na to. Nang ah, nasa So yun yung update natin dito sa Saint Mary Magdalene. Maraming maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Siyempre sa mga nagsasubscribe at nanonood sa mga videos na ina-upload natin. At umuulan na. Kasi masama yung panahon. Gandang umaga ho. Kaya kasama ko sa video, te. <laughs> At ah, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Go na po tayo.